O, nakita ko sa'yo, demonyo ha. Ang haba ng sungay, ayan no.
Nakita namin tumutulog sa ilog.
Nasa gilid mo na oh. Kausapin natin. Pa dito. Pa, sige na lang, yan, yan. Sakit lang to. Kursunada ka ng itim na lalaki. O, papel lang to ha. Sige. Satur, Repo, Tenet, Patara. Huwag mumulat, huwag mumulat. Jesus na nadanam dayos, Kristilara manarin. Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Puh! Mm, lulubayan mo to ha. Lulubayan mo ha. Ha, lulubayan mo. Ha, ibang mundo nyo ha. Nagkakaintindihan. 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 Dalawang kamay mula sa ulo, sumunod sa akin. Sige, pababa. Ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw mo lubayan to. Ayaw mo nga lubayan to. Lubayan mo to ha. Hindi kay bagay ha. Oo. Pero aalisan mo na ngayon to ha. Ha? Aalisan mo na to ha. Nagkakaintindihan. Sagot. Oo. Hindi kay bagay nitong babaeng to ha. Ibang mundo nyo. Nagkakaintindihan. Ha? Nagkakaintindihan. O, dalawang kamay. Pag ganon. Sige, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Sige. Matagal ka na may gusto rito. Pag ganon, pag ganon. Diretso lang, diretso, diretso. Sumunod sa akin. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Sige, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Sige, pababa, pababa. Sige. Matagal mo na inanan to. Matagal na? Matagal na? Matagal na! Sumagot lang ng maayos. Ang haba ng sungay mo, oh. Sige, matagal mo nang ano to. Matagal mo nang gusto to. Ha? Ha? Sige, baklas, baklas. Pababa, pababa. Sige pa, sige pa. Baklas! Tanggalin mo lahat yan. Sige, tanggalin mo. Ang dami mo laway-laway sa katawan na inano mo, oh. Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo. Sagot! Sagot! Sumagot ka na maayos. Sige, baklas, baklas. Ikaw yung nakita ko kanina doon, tama? Ikaw? Ikaw? Oo. Maayos na oo ang gusto ko. Ikaw yung nakita ko kanina doon. Ikaw? Mm-mm. Sige. Sige. Sige pa, baklas. Pwede ba malaman kung ka may kaugnayan ka dito? Ha? Pwede malaman? Ha? Ano mo to? Ano mo to? Ano mo to?
Sige, tanggalin mo lahat yan. Gagaling to ha? Gagaling? Mm-mm. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, tanggalin mo lahat. Ang dami mo nilagay, oh. Sige pa! Nagagalit ka? Ha? Nagagalit ka sa akin? Hindi. Pero lulubayan mo to, ha? Sagot! Sige. Tanggalin mo lahat yan! Sige. Ito na, demonyo to. May gusto rito. Hmm. Lubayan mo to, ha? Oo. Ibang mundo nyo, ha? Nagkakaintindihan? O, tanggalin mo lahat. Sige. Sama pa ng tingin mo sa akin kanina, ha? Hindi kayo po pwede sa akin, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Pero haba ng sungay mo, oh. Pabaluktot pa, ha? Sige. Sige pa, alisin mo pa. Kunti na lang, kunti na lang. Kaya mo ako? Kaya mo ako? Hindi. Sino mataas sa akin? Sino? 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 Ako. Sige, baklas. Baklas! Huwag kang nagagalit, ha? Sige. Sige pa. Sige pa, konti na lang. Huwag kang nagkakagusto sa uh, taong buhay, ha? Ha? Huwag kang nagkakagusto, ha? O, sige, tanggalin mo lahat. Wala na. Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na dalhin ko sa impyerno ang gumagambala sa babaeng ito. San Francis, Mek. Andal! Pangalan nito?
Annalisa Hilera.
Sa ngalan ni Jesus, Analisa, balik sa katawan mo.
Pasok mo. Alam mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa. O nakausap natin, demonyong itim ha. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito tayo sa bahay at may gamutan tayo ulit mamaya. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Mike and Brother Jan Jan, sa mo bumubuo ng Team Apo. Mga counters dyan, malapit na ulit tayo maglapag. Unahin muna natin ang uh, school supply ng mga bata. Maraming salamat. Puh! Hindi mo alam mga sinabi mo? Kahit isa.